Ang kalikasan ay ating kanlungan. Masagana ang pamumuhay dahil sa biyayang hatid nito. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting nauubos ang likas na yaman. Kapag nagpatuloy ang mga tao sa pag-abuso sa kalikasan, darating ang panahon, gadaliring isda sa ilog ay papatusin, magkalaman lang ang kumakalam na tiyan. Hello everyone! Panoorin natin kung paano manghuli ng ulam sa patubigan na malapit ng matuyot.
Manghuli siya ng isda. Wow! Ayun! Ala, di! Ayun oh! Isda!
Ngayon, dalag.
Ayun oh!
Ante, mga nandila.
Ayun!
Ah, nakahuli na.
Oh. Mga nandila.
Ha?
Oh.
Baka pumupunta sa gilid.
Dila.
Eh, palasadya.
<laughs> Ah, dito tayo. Ayun na, may nahuli! Ayun oh.
Nakala rin.
Ah, ganun lang pala yun. Didikit na sila dyan sa net. Ganun lang pala yun.
May pukot iba nagpukot.
Di ba yung iba parang ginaganyan, parang inaano sila. Yung sinisilo. Diyan, kahit kumapit lang, okay na yun. Huli na.
Sasabit yun, hindi makakawala.
Ah, kakaiba rin ano. Kakaiba rin yung way ng pag ano. Oh, ayan, may huli na siya. Pag may gumagalaw-galaw na, nahuli na yun.
Nakita ko na ng pagkain.
<laughs>
Tingin ko.
Nung nandito sila Michael, malalim-lalim pa yung tubig dyan, no?
Yay!
Oo, malalim-lalim pa hanggang parang halos abot hanggang bewang pa niya.
Sarap!
Ayun. Close up natin.
Sarap! <laughs>
<laughs> Huli. Huli ka, balbon. Ah, ano yung inuhuli ni Bato? Parang isda pa ba yan, Bato, o ibon na yan? <laughs> Ano yun, Nas? Ibon? Ibon yon? Ah? Umakyat? Kinain ni Mami yung manggaday. <laughs> Ayun. Isda. <laughs> Wala na. Wala nang kumakasaw-kasaw.
Sabi niya.
Hmm? Wala nang kumakasaw.
<laughs> Kaya tigil mo dali.
Parang ayaw magpahuli niya na. Laki na siguro. <laughs> Malaki ba? Taas mo nga, Nas.
Hindi nga mapigil.
Hindi mo mahuli? Asus. Malaki? Ay, oh, malaki nga. Malaki nga. Close up. Ang laki!
Malaki ko.
Malaki. Yun oh. Pwede nang ihawin yan.
Iya, wala yan.
Hasus.
Wala.
Ay, sus! Ibagsak mo muna dyan sa ano, ibagsak mo sa lupa para ano, mamatay.
May hito.
Ano na yan?
Halo-halo na siya.
Huli mo lagi. Tara, Bats!
Ayun.
Panderang ka ta.
<laughs>
Mabudal fight ka ta. Datang na lihat dyan eh. Hindi, paano ating gana? Ay, ako. Bats! Yung piraso mo. Ay, so.
Pagkain, isa sa pangunahing pangangailangan ng tao upang mabuhay. Isa rin sa pangunahing problema na kinakaharap ng mundo ngayon. Pero kung mapanatili lang sana ang balanse ng kalikasan, kasaganaan sana ang ating natatamasa. Pero may pagkakataon pa. Tumulong tayo sa kahit maliit nating paraan. Let us help save the planet.